Mao ni siya, guys, ang good morning, guys. Mao ni day siya ang atoang second sow. For the same time, first parity gyapon ni siya, guys, with the combination of ano, large white and dalan. Ayan. Hindi pa yan tapos ng anak, guys. O, tingnan nyo, guys. Ayan. Yan yung way namin, guys, para hindi na kami mag ano sa tiyan ng nanay nila, guys. Yan, pinapadede na lang namin sila, guys. Nakakatulong din yan para madaling lumabas yung mga biik sa loob ng inahin. Ayan. At tingnan nyo, guys, oh, hindi pa putol yung mga puso nila, guys. Ipapakita ko na lang din yung isang inahin namin. Ayan. Yan yung ano, first sow namin na meron siyang 9. 9 na pirasong biik. Ayan. Ayan. Tulog. Mahimbing silang natulog. Ngayon is ano sila ngayon, 15 days, ano, 5 days sila ngayon, guys. Napapa-inject ka na yan ng ano, ng Jectran, and then ayan, tingnan nyo, guys. Oh, medyo bumilog na yung hugis na kanilang katawan kasi nga naka-Jectran na yan. Okay, ayan. Yan dapat talaga, guys. After 3 days, guys, kailangan silang injectan ng Jectran para iwas bansot at saka vitamins na din yan para gumanda yung katawan ng ating mga alagang biik. Ayan. Kailangan talaga, guys, may ilaw ha. Yan, may ilaw yan. Ayan, guys. Oh, wow. Ito sila, guys, ay 2, 4, 6, 8, 10. 10 naman dahil sila, Bibs, oh. 10 na sila, guys, oh. First parity sa aming second so pangalawang nanay namin, guys. First parity. Unang anak to, guys, 10. 10 biik na sila, guys. Ayan. Baka meron pang lalabas, guys. Antayin natin, baka meron pang susunod dyan. Baka meron pang susunod, pang 11 or pang sub. Abangan, abangan natin, guys, sa bahay nating abangan kung may lalabas pa ba o wala na. And thank you, Lord, for the blessings.